Magandang hapon po. Weather update tayo sa lagay ng panahon ngayong araw po ng Martes. Malaking bahagi po ng bansa ay nakaranas po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan kaninang umaga. Ngayong hapon, asahan po natin may mga pag-ulan pa rin sa ilang bahagi ng bansa. Ilang lugar sa Luzon ay nakaranas po ng malalakas na mga pag-ulan dulot ng habagat na umiiral pa rin sa malaking bahagi po ng bansa. Asahan sa sunod na mga araw, tuloy-tuloy po ang mga malalakas na mga pag-ulan at makulimlim at makakapal na kaulapan ang ilang bahagi po ng bansa dahil sa epekto ng habagat at localized thunderstorm na umiiral po sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon po ay wala po tayong namataan na posible maging isang bagyo sa labas ng ating bansa. Pero asahan po natin na may posible pang pumasok or papasok na bagyo ngayong buwan po ng Agosto. Makita po natin dito sa satellite images na ilang lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao ay nakaranas po ng mga malalakas na mga pag-ulan.